At ito na nga mga kapatid, may dumating po sa ating parcel, isa sa pinakamahal na ten piso sa ngayon. Ayan, panoorin nyo mabuti mga kapatid, baka meron po kayo nito. So ito muna, buksan natin mga kapatid, yung mga silver coins na nabili natin sa ating kaibigan. Ayan mga kapatid, so ito po yung mga kadalasan natin na bibili. Okay, so mamaya ipapakita ko sa inyo mga kapatid yung nabili natin na ten piso coin na binibili natin sa ngayon ng five hundred up to one thousand five hundred ang kada piraso. So kung nakikita nyo yan mga kapatid, yan po yung kadalasan natin na bibili sa ngayon dahil marami pa pong nakakahawak ng mga ganitong uri ng klase ng pilak na barya o silver coins mga kapatid. So ito po yung may mga taon na nineteen forty-five, nineteen forty-four pababa. At kasama po dyan yung ten centavos, twenty centavos na maliliit at yung fifty centavos, pati na rin po yung one peso. So kung makikita nyo mga kapatid, ito pong hawak natin ay mga ten centavos. Napakaliliit po nito. At hanggang sa ngayon mga kapatid, napakarami pong nakapagbebenta sa atin ng mga ganitong uri ng klase ng mga barya. Ayan mga kapatid, nineteen forty-five na ten centavos, nineteen forty-four, pababa po, below yung year mga kapatid. Okay? So ayan, mga assorted po itong binenta sa atin ng ating kaibigan. At kasama rin po dito yung twenty centavos. Ayan mga kapatid. So ipapakita ko lahat sa inyo mga kapatid ng mga patuloy nating binibiling mga lumang barya. Ayan mga kapatid, baka meron po kayong naitatagong ganito. Ayan, i-direct message nyo lang po ako agad. So kahit nasa malayo po kayo mga kapatid, ay makukuha po natin yan. Siyempre babayaran ko po muna kayo bago nyo ipadala sa akin yung mga pilak na barya ninyo mga kapatid, yung mga kagaya nito. Okay, so ayan mga kapatid, napakarami nito. Assorted, twenty centavos, ten centavos, at meron din tayong nabiling fifty at one peso sa ating kaibigan. Okay mga kapatid, ayan, tandaan nyo mabuti mga kapatid yung year dahil kadalasan nung inaalok sa atin ay hindi naman tugma doon sa mga binibili natin. Okay? So ayan mga kapatid, yung one peso napakaganda pa, nineteen oh four at nineteen oh eight. Ayan, kung meron kayo niyan, direct message po agad para mapansin po natin. At buksan na natin mga kapatid ang isa sa pinakamahal na ten piso sa ngayon. Ito yung mga popular na ginagamit pa natin hanggang sa ngayon. Napakarami na nakapagbenta sa atin nito mga kapatid. Itong year two thousand seven at two thousand nine na sampung piso. Kaya i-double check nyo pong mabuti yung mga nahahawakan nyo. So bibilhin ko po sa inyo yan sa ngayon mga kapatid ng five hundred up to one thousand five hundred ang kada piraso. Kung marami po kayo, walang problema mga kapatid. Kahit ilang piraso po yan, basta po year two thousand seven at two thousand nine na ten piso coin. Kaya ayan, i-double check nyo mabuti at pakisend na lamang po ng litrato sa ating Facebook page. Kaya ano pang iniintay nyo? I-double check nyo na mga kapatid. Yun lamang po. Marami pong salamat mga kapatid.